Inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga kinaukulang ahensya ng gobyerno na tiyaking matatapos ang mahalagang proyekto na makapagpapagaan sa epekto ng El Niño. Pinaghahanda rin ang healthcare system dahil tiyak na maraming magkakasakit dahil sa tindi ng init. Pinatitiyak ng Pangulo na sapat ang kuryente at tubig sa mga ospital. Gayon din ang malinis na tubig na ligtas inumin at magamit sa bawat kabahayan.
Maraming nagkakasakit dahil sa init, kaya ang mga ospital ay kailangan natin paghandaan din, tiyakin natin na meron silang power supply, <laughs> meron silang water supply, at lalo na sa malalaking syudad ay kailangan tiyakin natin na yung drinking water, hindi lamang yung drinking water, pero lahat ng tubig na hindi lang yung potable water, kung hindi lahat ng tubig na ginagamit, ay kailangan din natin tiyakin na kahit papano yung ating mga kababayan ay meron naman makukuhang tubig.